Ah, hi fellow viewers sa inyong tanan na nakasabot Cebuano. Ah, ako si Steve, ang, tag ang tag-iya aning video account. Ah, mo inform ko sa public, ah, to the public viewers that this is a purely Cebuano. So, basi matingala niyo, ang title dire sa akong video is "No to Full Scale Casino in Dumaguete." Ah, unsay akong pasabot ini? Ang pasabot nako ining video ha is kuan ni siya, kana bang ah tsakto maka-generate siya og revenue. Okay. Makabayad sila og tax, yes. Pero ang kaluluoy ang mga modula man inyong timan-i. Ah, yes, people are addicted sa gambling. Yes. Okay ra na siya. Pero ang problema is kini, dira. Moabot ang time in the long run, magka-problema sila sa utang. Kay kung pildi, asa sila pambayad? Kung wala sila capacity to pay, asa, asa sila pambayad? Ay, kung ingna, patyon nila ang mga modula. Di wala na sila kuan, wala na sila players. Oh. Ang usa pang dili jud pwede kanang kuan, prostitution mana siya. Ikatulo, magkawatak-watak ang family man inyong timan-i. So manang ko ako, mentras sayo pa, ha? Mentras sayo pa, di na jud pwede i-operate. Kay at the beginning lang, full scale, ay, di na jud pwede. Biggest shame of all. Uh, I know this is uh, kuan siya against kaning akong gi-storya sa video para at least ba naa niyo lesson. Then ako'y last words ha, importante ni, kas-ara nako iingnon. Kung ma-addict niyo sa casino gambling, nya nagkadako-dako inyong utang, di na jud mabalik ang kwarta na inyong gisugal. Ha? Mentras sayo pa. Manang kung kung gusto nyo mo pamati sa akong video, okay, go. Kung against nyo, nakoy, nakoy kondisyones. Ha? Dira. Ako'y delete ang video, pero bayra ninyo ko. Kay tutol man nyo, di ba? Gusto niyo recreation, okay, sige. Pero kung malulong sa sa addict, kanang casino addict, ayaw migbulong-bulongi. Hmm? Mintras sayo pa. Manang, kung gusto niyo i-delete akong video, sige. Pero, bayri ko.
Kay lahi man inyong mindset, ha? So mana mana jud ang akong kuan ninyo. So kung gusto niyo kuan, bahala jud niyo, di na jud makuan. Di na jud mabalik, ma-refund, ma-recover ang kwarta once isugdan ninyo ni. Okay, so I hope kining video naka-listen yung attention or catch up. Ah, by the way, kani siya naabot na ni sa social media, sa I think sa, more on sa Facebook. So karon ako na i-expose ni sa YouTube. So daghan salamat sa inyong pamati. Thank you so much. Mayong hapon.